one thousand five hundred pesos ang planong kolektahon matag buwan alang sa mga nanimuyo sa condominium project sa Mandaue City Government. Usa kini sa nahisgutan kaganiha atol sa pag-atubang sa Housing Department Head sa Konseho. Ang report ni Nico Sereno.
Sa regular session sa konseho, miatubang aron maaprubahan ang iyang appointment isip department head ang labaw sa Housing and Urban Development Office. Gisaysay ni Carlo Cabahog ang background sa panarbaho ug ang mga plano ug programa sa iyang opisina. Lakip sa napangutana kaniya ang estado sa mga residente nga gipa-relocate ug nanimuyo na sa duha ka building sa Tipolo Condominium Project. Pipila ka buwan na silang nag-istar didto apan wala pa magsugod og singil sa binuwan nga bayronon. Matud sa Hudo, sa Enero pa sila sugdan og singil sa one thousand five hundred pesos nga binuwan nga bayad alang sa Homeowners Association.
Wa na maapil sa ilahang budget ang bayranan sa ilang puy-anan because that was never part of their budget before before the fire. And uh, the concern is maunta maubsan ang ang bayranan nila.
Uh, the real situation on the ground, no? Tinuod man gyud na nga ang uban gyud uh, nagay kalistanan. Pero wala na, just to be clear, ang kanang yung amount nga ilang bayaran niya, it's for them, no? Ilahan na sa ilahan na sa H O A nga usage. Uh, it's not going sa pamiglanan nato dinhi sa syudad, but para na sa ilang pag-manage.
Napangutana sa Banghudo kabahin sa usufruct agreement nga gihan-ay pa karon sa dakbayan aron kapirmahan na sa mga residente. Kini aron hingpit nga ma-formalize ang pag-istar sa mga residente sa Mid-Rise Condo Housing Project. Gipahibaw usab sa Hudo Head kansang appointment giaprubahan na sa konseho, padayon pa karon ang paghimog mga lakang aron dunay mopondo mismo sa dugang pang mga buildings sa Tipolo. Nico Sereno, Balitang Bisdak.